Ito yung sigarilyas natin, ano? Ang daming bulaklak pero madalang pang bunga. Nalalaglag ang bunga. Ba't kaya? Sana itong tag-ulan na ay tag-araw, ano? Daming bulaklak po. Oh. So, kuha tayo para maibenta rin. Ayan, oh. Oh. Tatago yung mga bunga. Isang magandang umaga mga kalingap. Nakakatuwa ang daming bunga ng mga talong natin. Oh. At naka-harvest tayo. Ito, halo-halo. Talong. Saka ito. Tawag dito sigarilyas saka patola. Ngayon, i-deliver natin dyan sa taas. Ialok natin sa taas dyan sa Bambua. Bambua. Yan, kunin natin to. Dagdag natin para sulit. Bambua, yung cottages. Tingnan pa natin dito kung mayroon pang pwede, ano, yung <clears throat> kabatiti o patola. At yung ating sitaw, pwede na rin, oh. Pwede nang balagan ulit. Ay, balagan. Ang dami, oh. Kaya lang, oh. Liliit. Babalag ako sa sunod na araw. Kaya naninilaw, ah. So kulang sa pataba na to. Papataba na tayo na naman. Aray ko. Yeah. Ay, lagpas na tayo. Baluktot man dong. Sigurado may uod. Okay na to. Talagang 100. Dami na. Ayun isa, oh. Baka sobra-sobra na to. Sunod na lang yan.
May daanan dito. Oh. Ito, ginagawang daanan. Oh. Ganda. Oh. Saan pupunta? Ayan. So may cottages, resorts. Cottages lang pala, walang resorts. Ginagawa pa lang. Oh. Yan ay sa ating kubo malapit. Oh. Ayan, oh. Ayan, lapit na tayo. Tarik din ah. Doon. Ah, pagod ah. Pagod din umakyat ah. <laughs> Tao po. Halo, halo. <laughs> Talaga isang dalagat para ka. Package, no?
Package na.
Halo, halo.
Ano mga yan pa yata sila ng sitaw sa katalong?
Ah, ganun ba? Sitaw, talong.
Tuloy.
Tao po. Ay, oh.
Sitaw?
Meron, nandun pa nakatali.
Wow! How much?
Sandan lang.
Ha?
Sandan lang. Para, kan.
Package din na.
Oh.
Para ng pakbit.
Wala ka sitaw?
<laughs> Meron, hindi ko pa na kan, ani. Nag-ani ako, kaya lang dineliver ko. Kuha kayo, sunod na araw. Ha?
Magkano sitaw?
80 lang kilo eh.
Ito ang paborito ng mga ito. Hindi nila alam kasi kung saan nabubuhay.
Oo, meron.
Ito, bawat mag-share kami dati ito, katanong kung saan ba
Oo.
Bayaran ko ng sitaw para daanan ni Dudoy.
yung nakukuha. Pero grabe.
Thank you.
Oo, sige.
May gulay ka pa sa bulsa.
<laughs> Okra. Sige ko nga, lulutuin ko mamaya, ulamin ko. Aba, sumunod talaga to, kahit pilay oh. Oh. Ayos to, paso na to ah. Oh, malakas na oh.
Doon eh. Ano yan, magatuwid yan, ano niya.
Oh. Basta lakad ng lakad no? Para ma-exercise.
Yung dati din na, kita ang raya. Yung basta raya.
Ah, yung mga ibon dito ah. Hornbill. Dito minsan pumupunta. Oo.
Pag may bird watcher, hindi sila magpakita.
Oo, marunong din no. Takot sila sa camera. <laughs>
Lutak.
Yung kailangan yung kahoy na yun.
Din.
Yung panggatong no. Ganda pa naman to.
Oh.
Dalawang patong tayo dito, kuya.
Kahoy oh. Tawag dito ay oo. Ano to? Tawag dito? Bayabas. Hirap sa akin eh. Pag tag-ulan, yari na. Ayos to ah. Sunod sunod okay ah. Kala ko paikutin mo dito eh.
Yan. Malayo.
<laughs> Alayo. Dito na tayo. Kaya lang umorder sila ng 1 kilo. Sige, pitasan ko na. Para alright. Yan. Pitasan ko na ng 1 kilo. Baka makuha tayo 1 kilo doon sa may kulay green. Dito tayo mamimitas sa kulay green. Yan, manamis-namis. Kulay green, green grass. Yung ating order nila, 1 kilo doon sa taas. Uchi, uchi, uchi. Okay. Tayo na mga magluluto. Okay, yan na po yung ating niluluto. Ano? So, patapos na rin yan. Nilagay na natin yung ating saluyot. Yan po ay ulam na. Ayan, sari-saring gulay. Merong saluyot, okra, talong, at yung patola. Yung patola. So yan ang pagkain natin mga kalingap. Ang simpleng ulam. Okay, so kain na tayo. Mayroon pala ditong tawag dito ay bagoong. Yan. Hindi natin isawsaw yung ating okra. So huwag natin isawsaw, baka may marami matitira dito ay. Yan. Okay. Hap. Hap, sari-saring gulay.
Ito kasing okra, no, madaming benepisyo na ibinibigay daw. Kaya kahit araw-araw tayong kumain ito. Yung iba ginagawa nilang okra water. So muli, salamat, salamat. Bye bye, bye bye. Ingat tayo lahat. Yan. Mga kasamahan natin nasa Bagyo, no? Kasama natin nasa Bagyo. Ingat-ingat kayo dyan, no? Mga Team Kalingap, K-Boys. Yan, birthday celebrant ni celebrate, no, nag-celebrate si Kuya Brando ng birthday. At yun, binagyo. So, blessings mga kalingap, blessings mga yan. Kasi minsan ang bagyo kasi nakakatulong din, ano? Kasi naglilinis ng hangin, yan. Kung madumi na ang hangin, yan, naglilinisin, yan, tinataboy. So, ingat-ingat tayo lahat. Bye-bye.